Hello guys, welcome to my channel. Samahan niyo ako guys, meron akong magbubukas ako naman ng IPON challenge. Second time na to pero wala akong time magbukas eh. <laughs> Kaya na, ngayon ko lang siya bubuksan uli. Ano na naman to eh. Isang taon na ito noong January. Pero ngayon ko lang naisip siyang buksan kasi hindi ako makapagbukas pag ano dito kasi yung mga pamilya ng amo ko. Kaya ngayon, bubuksan ko kasi gabi ako nagbubukas <laughs> kasi ano, para walang makakita ba. Nakakahiya kasi. <laughs> Okay guys, samahan niyo ako. Ito guys, ano, ito yung sa mga papel-papel. Tapos, tingnan natin. Hindi na ako naglagay ng packing tape kasi kahinayang ko sa latan to butasan eh. So, ang ginagawa ko pag naglalagay ako, binubuksan ko na lang ito. Ang hirap nga kaya mabuksan din. <clears throat> Yan. Hindi naman siya napuno. Kung ano lang, oh. Ito. Ayan. Ito guys. Puro tagba 20. Ayan. Pagka may extra kasi ako at saka halimbawa nananalo ako, dito ko talaga nilalagay sa ipon sa lata. Para maano ko talaga siya, hindi ko siya magagastos ba. Ayan. <clears throat> Kasi hindi mo malaman na habang tumatagal na naglalagay ka, eh dumadagdag, di ba? So ito naman tagi-100. Ito. Ito naman, tagsi-50. Tagpi-50 siya. Ayan. Para hindi na siya mahirap bilangin eh. Kaya 100 pa. Ayun. Ito tagto 200. Ayan. Wala na dahil guys, oh. Ayan. Wala na.
Kasi ito naman sa Quaker Oats. Puro barya. So, yan, kita niyo. Ha? Puro barya siya. <laughs> So, ngayon guys, magbibilang ako ngayon. Samahan niyo ako. Yan. <clears throat> 1, 2, 3, 4, 5. So, 1,000. Madali lang siyang bilangin kasi hindi ko nilulukot eh. Minahalo ko. Tapos ito naman, tagsi 50. Nag-flight kasi ang anak na matanda ko kagabi guys. Kaya ito, dalawa lang kami ng alaga ko. Ayan guys. Dito tayo sa tagba-20. Pero sa totoo lang, wala akong ano magbilang. <laughs> Yan guys. Ayan. Nagbibilang ako ng 20. Ito ang ano kasi ito ang maraming 20. Buong tagba 20 kasi maraming barya. Kaya malapit na ako matapos guys sa tagba 20. <clears throat> Excuse me. Pagka ano kasi, gusto ko tong gawin na sa ano, kaso alam mo na yung mga bata, tawid-tawid dito, kaya <laughs> hindi ko siya magawang bilangin eh. Kaya sa gabi ako nagbubukas. Yan. Pero ang mga barya ko dahil, ang mga barya ko dyan nasa isang lata. Ewan ko kung anong, ano yan, gaano karami. 1, 2, 3, 4, 5. May butal na 40. <laughs> 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 2, 4, 6, 8, 10, 1,100.
140. Tapos, ito guys, dito naman ako sa coins. Kaya lang, ang dami nito, hindi ko alam. Puro ito sa 10, 5 shekel and 50 1 cents. Yan. <clears throat> Ayan guys. Hindi pa ako. Saan to? Hindi pa ata to sa flat. Napasama pa oh. <laughs> 8, 9, 10, 100. Yung nakaraang ipon ko, mas marami yata yun. Ito. 2, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan guys, malapit na ako matapos magbilang. Dito na ako sa pa 5 shekel. 5 coins. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Isipin mo yan guys, oh, hindi mo masasabi na pala na dumadami na pala ipon, ano, barya ko sa lata. 10, 20, 30, 50, 60, 70, 80, 100. So guys, ito, hindi ko na ito bibilangin yung tagpipiso kasi masyado mabusisi. <laughs> Kaya, i-ano ko na to. Bibilangin ko lang ito later. So, <clears throat> ayan guys, ang laman ng aking lata. May kipa ako sa plato yata to. Ayan, sa dalawang lata. 1,000. Mapatak na ano, saan ba yun? Sa 200, mayroon akong, bali ano na to eh, 1,200.
So ito guys, ang laman ng aking IPON challenge is umaabot siya ng 4,750 nis lahat. Ito nakikita nyo. Ayan. Ayan. Kita nyo guys. Yung sa tag 320, umaabot siya ng 1,100 nis. Tapos, yung ano, 200, yung 200 guys is nasa 1,200. Tapos yung 100, 700. Bali total lahat. Tapos meron ako mga ito, 5 shekel, 10 shekel. Ito hindi ko na sinasama sa bilang itong 1 shekel, 50 agurot, 10 agurot. Kasi bibilangin ko na lang ito pag ano, papapalitan ko sa tindahan. <laughs> Tapos, ayan, pumapatak siya guys. Lahat-lahat ng total is 4,750 shekel. So, dinivide ko sa palitan dito 3.66 or something. 3.66 ang divided ko. So, umaabot siya ng, sa dollar, umaabot siya ng 1,297.81. So, malaking bagay na rin to guys sa loob ng isang taon. Kaya kayo kung may challenge kayo mag-alkansya, subukan nyo guys. Malaking bagay to. Makakatulong to sa mga biglaang pangangailangan na hindi mo masasabi. So, ito kaya ginamit ko to guys para kasi may pinaglalaanan ako dito talaga. So, yun lang guys. <clears throat> Makikita nyo naman ang ano, puro inabot to na isang taon guys. Akala nyo ba? Akala ko nga hindi pa umaabot na ganitong umaabot sa ganyan kalaking ano eh. Kasi hulog-hulog lang ako pagka nanalo ako sa loto. Dito ko talaga kaagad binabagsak sa lata. Hindi ko binabawas. Babawas lang ako, tataya ulit. Tapos yung sobra nilalagay ko talaga dito. Kaya, ayan guys. Kita nyo naman. <laughs> Hindi ko akalain na makakaipon ako na ganito karami. Pero yung nakaraang challenge is mas malaki yung nakaraan yata. Ngayon kasi medyo nakakalimutan ko siyang hulugan kasi bihira rin ako nakakataya sa loto. Pag nakakataya ako sa loto, ayun, pagka nananalo, kahit 300, 400, 200, dito kaagad ang bagsak ko sa lata. Kaya, babawasan ko lang siya ng, halimbawa, tataya ako ng tatlo, 60. Yun ang babawas ko. Tapos may bibili ako. Ang sobra noon, talagang dito ko binabagsak sa lata. Kaya yun, ito, hindi mo masasabi guys, oh. <laughs> Ayan, oh. <laughs> Di ba nakakatuwa? Kaya guys, kung kayo may chance ang magkaroon na alkansya, halimbawa, subukan nyo mag, ano, ipon challenge. Kasi kahit papaano, piso-piso, hulugan nyo, o $1. Hindi mo masasabi talaga guys na yung nilalagay mong ipon sa lata, dumadami. Tingnan mo nga, oh, hindi ko akalain na umabot to ng ganito karami. Kaya talagang blessing talaga. Hindi ko akalain na umabot to na ano. Kasi nakita ko kasi, papuno na to. Tapos eh, ito naman, halos konti na lang dyan, oh, napupuno sa barya. Kaya ito nga. Kaya napakalaking bagay. Kaya swerte talaga pagka ganito, halimbawa may pangailangan ka, madudukot mo siya kaysa yung mangungutang ka. Diba? Kung <laughs> para sa akin, ganun lang ang suggestion ko. Kaya ito, subukan nyo mag ano, ipon challenge. Walang mawawala. <laughs> Okay guys, maraming salamat sa palaging support nyo sa akin. Shout out dyan sa lahat ng mga nagsusupport sa premiere ko at saka live namin ni Jisa at saka ni Jinjin Lakwatsera. Maraming maraming salamat sa inyo sa lahat sa support. Kaya shout out sa Team M, Team JL, Team MVP, Team Lagan at sa lahat ng mga team na napupuntahan ko, shout out. Lalo sa team ng Life Journey, Sandy Ruat Senior and sa ano pa ba, Sarah Image Vlog. Hindi ko na napapan kasi sobrang busy. Hindi na ako masyado nakakaikot ngayon sa live guys, kaya pasensya na kayo. Humingi ako sa inyo ng pasensya, pero pagka nakita ko na pinapasok ko eh. Maraming salamat sa inyo lahat guys. See you on Saturday. Bye-bye. We love you. Love you all. Bye-bye.
Ayan guys, naayos ko na oh.
Bye-bye.
Ayan, tingnan niyo. Mas marami ang tagpo 20 second. Inabot siya ng 55 pieces. Ayan. Tapos yung tagwa 100, 700 lang siya. Tapos yung 50, 19 piraso. Ayan. Tapos yung ano, 200, 6 na piraso lang, 1,200. So, kinumpute ko yan lahat guys. Maabot siya ng 4,750 lahat-lahat. Hindi kasama ito mga tagpipiso, dalawang piso, ay tagwa 1 shekel, 2 shekel, 50 ring, 50 agurot, ayan. Hindi ko na isinama yan. Puro lahat-lahat yan. Umaabot ng 4,750. Kinumpit ko sa palitan na 3.66. Tapos sa umabot siya na sa dollar na 1,297.81. Tapos, times mo naman sa piso, 55.97. Mababa ang palitan sa Pinas, kaya umaabot lang siya 72,638.42.57. Puro malaking bagay na rin to guys. Kaya, ipon challenge na. <laughs> Subukan ninyo, walang mawawala. Hindi mo masasabi makakaipon ka sa loob ng isang taon. Ganito na ginagawa ko dito guys eh. Alam mo sa totoo lang dito, doon ako natuto kay DJB. Dati hindi ko naisip ito. Kaya shout out DJB, maraming salamat sa iyo. Kung hindi dahil sa'yo, hindi ako marunong magganito. <laughs> Hindi ko naisip mag-alkansya. Kaya now, alam ko na. Okay guys, maraming salamat. Bye-bye. See you on Saturday. Love you all. Bye.